Welcome back again guys sa ating YouTube channel. For today's video, for today's vlog, dito naman tayo sa Taal para mangisda guys, gamit ang mga dala nating fishing rod. So binalikan namin yung spot namin dito. Baka makarami ulit kami ngayon. So ito, mga kasama ko na si Boss Melvin, si Sir Eds at saka si Boss Oyet, no? So let's go guys, set up muna kami, samahan nyo kami.
Dito kami. 300 lang, hindi tayo manggaan.
So dito nga guys, kung mapapansin nyo yung mga nahuhuli naming isda, no, hindi ganun kalakihan.
Fish on.
Kasi yung mga gantong isda dito guys sa Taal, talagang halos ganito lang kalalaki to, hindi na halos lumalaki.
Paksiw, paksiw lang.
So pwede siyang pang prito, pang paksiw, pwede siyang pang ulam guys.
Oh. Oh.
Sana makarami ngayon.
Hindi natin maubos to guys. Sabi nga, ang dami pa namin naitapon. Uy! Uy! Fish on pre!
Sa mga ginamit nga pala naming pain dito, yung mga maliliit na hipon. Bumili kami kanina sa palengke, halagang 50 pesos. Marami na to guys, abutin na to hanggang hapon. Makagat kasi dito guys kapag hipon yung ipapain natin sa mga isda na to.
Ayan, ayan. Ayan. Orange pala yun. Bakit nga humila niya na, no? Oh. <laughs> Fish on! Oh! Uy, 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 uy. Oh! Fish on! Dugong! Oh! Ha, huli natin. Uy! O, dugong! O, dugong guys, oh. Ha? Oh, ayos din. Ganito lang, ganito lang kalalaki. <laughs> Dugong. Pampaksiw. Ito, oh, mga ganito pre, oh. Oh, mga ganito man lang. Fishnet. <laughs> Dito na naman tinapon yung maliit eh.
Kainin mo. Kainin mo kasi. Bato natin ngayon. <laughs> Diyan kumain. So, ayun guys. Kakain na kami. Ahon muna. Up. Fish. Oh. <laughs> Kain kami guys. Ahon lang kami. Ayun, makasama natin. Mga busy. Yun, no? <laughs> Busy yan sa update. Mga misis nila. Update check. Ilan ang huli mo? <laughs> 1 kilo lang.
1 kilo lang, pre.
Eh, pahinga akong tubig mo, pre, ha.
Sige, pre.
Natapon ng tubig ko.
Asa na? Dito na.
Yun, guys. Ayos lang kami ng aming mga kakainin.
Always sig-sigs.
Latag natin to. Yan. Mga goods.
Ah, pre, dito na tayo.
Lumamig yata nung nasa ahon na eh.
Kaya nga eh. Lakas ng hangin eh.
Lakas ng hangin doon. Hindi maisimpat ng ayos.
Oh. Nalaglag. Sabi lamig. Doon na lang kaya tayo kumain sa ano, tubig.
Oo, doon na lang sa tubig, ano. Mainit.
Lamig eh.
Buti wala yung mga makukulit na bata.
Yun nga ang kagandahan dito, sir. Dito sa pwesto na to. Hindi sila napunta dito.
Doon sa kabila kasi puntahan nila eh, no?
Ano kasi sa kabila, talagang puntahan nila yun, tambayan nila yun eh.
Nakakape.
Dito, wala. Tahimik. Walang bulabog.
Tayo dito tahimik.
Pag doon tayo eh, liligo sa tabi natin ha. Doon sa <laughs> loob, tatanong bigla eh. Wala na isda, bulabog na. Hey! Hey! Guys, kain tayo. Oh, yeah! Hey! Upuan.
Muntik na maupo ah. Eh, kape.
Ang pambayad dyan, pre. Bayaran niyo.
Dere.
Ay, kaya na kayo punto. Bahala ka dyan, pre. Tawa nila.
Ano ba doon? Oh.
Yan guys, kain tayo. Ulam namin, oh. Sisig. San Marino.
Baka sisig.
Na
Corn beef.
corn beef. Kain, kain, kain. Ito na kami guys, tag. Yun nga pala guys. May nagpapa-shoutout nga pala sa akin.
Eh, ano?
Shoutout nga pala kay ano? Kay Jason. Kay Jason, kay John Way. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Kaya kay ano? Kay paring Jules, kay Julius. Shoutout mga ano natin yan, bagong subscribers natin, mga katrabaho natin.
May ulam dito. Katalpak na wala kayong pambili ng ulam.
Yun. <laughs>
Kasi nakakalibre kayo ng ulam.
Pag-uwi nyo, may ulam pa kayo.
1 hour later.
So yun guys, kakatapos lang natin kumain. So yung mga kasama ko nauna nang bumalik sa spot natin. Nagpalit ako ng hook guys kasi medyo malaking gamit ko kanina. Nagpalit ng hook na medyo maliit. So let's go.
Time check. 3:19 ng hapon. So balik tayo dun guys, balik tayo. Lugo. Tara na, umayaw na si Oyet eh.
Sabay na tayo. Sabay-sabay tayo.
So yun guys, nag-decide na nga kami umuwi at hapon na. Mahina na yung kagatan ng isda at medyo nakarami kami ng huli ngayon. Salamat. Ayusin lang namin yung mga fishing rod namin mamaya-maya at babiyahe na kami pa Laguna.
Isang kilo din to ah. Up! Huli, check. Ah, huli namin guys. Ayun oh, mas madami to. Huli, check. Bunny bag ah. <laughs>
Go with life.
Go with life. Uwi na kami guys. Hapon na. Kota na kami, kota. Okay, ilalagay yan.
Yung
Uwi na kami guys.
hindi naman siguro.
Ayan o.
Bye-bye po.
Kung wala yung pasok si Melvin, mamaya pa tayo.
Oo nga.
<laughs>
5 hours later.
Yan guys, huli ko. Mga dugong. Linisan natin. Guys, prito tayo. Yan. Prito tayo. Kaya huli natin. Kainin natin mamaya ulam. Yan. Sarap nito, oh. Luto na. Sawsawan, guys. Sarap na. Kain, kain.